Hindi ko po alam kung ano pasok sa budget nyo, gulay po ba o manok? Sa hirap ng buhay ngayon eh, tansya-tansya na lamang. Pag maraming kulay, sigurado po ang ulam nyo, maraming gulay. Oh, may gulay! <laughs> Welcome! Bago po tayo magsimulang magluto, inuuna ko na po sa inyo, sensitive talaga ako sa mga nanonood dahil alam ko po hindi lahat ng tao ay kaya ng budget ang mga ibang niluluto ko. Pero alam nyo, sa panahon ngayon, lahat naman yata talaga mahal, di ba? Magpainit po tayo ng mantika at unahin muna natin ang maraming sibuyas. Lutuin po natin ang sibuyas ng mga two minutes. Isunod po natin ang maraming bawang at lutuin natin ng mga thirty seconds. Pagkatapos niyan, isama na po natin ang manok. Ang ginamit ko po, chicken thighs at hiniwa ko ng maliliit. Lagyan din po natin ng paminta yan at lutuin hanggang sa maging brown. Hindi pa lutong-luto pero halos nandun na. Sa pagluluto po ng chopseuy, kahit anong parte ng manok, eh, pwede nyong ilagay. Pwede rin po kayong maglagay na lang ng ano, chicken gizzard, balon-balunan, o kaya naman, maglagay din po kayo ng atay. O yun na lang, pwede rin. Anyway, back to cooking. O kapag kamalasado na po yan at nasangkutsan nyo na, o ilagay nyo na yung inyong vegetables. Ang uunahin nyo laging gulay, yung matigas, katulad po ng carrots. Pagkatapos ng carrots, ilagay nyo po yung inyong celery. Paunahin nyo lang po siya ng mga one minute. Tapos isunod nyo na po yung broccoli. Liitan nyo yung hiwa ng broccoli. Kahit konti lang, wag lang hindi makapaglagay. Ang damihan nyo yung mas murang vegetables. Katulad niya, bitchuelas. Dalawang taling bitchuelas ang ilagay nyo yan, makita nyo. Pagdating sa palengke, diskartehan nyo lang. Itong carrots, hindi ko po alam magkano ba kilo ng carrots. O, mas mura tiyak ang repolyo. O, gamit kayo ng isang buong repolyo. Pagkatapos, sayote. Ang sarap kaya ng sayote sa chopseuy. Ito pa, pechay. Gamitan nyo ng pechay. Mura po ang pechay. At para lalong mas stretch yung budget nyo, damihan nyo ng sabaw. Kung lalagyan nyo po ng tubig at dadamihan nyo ng tubig, aba, timplahan nyo ng maayos ng toyo o kaya patis para may lasa naman. O kaya naman, kung gagamit kayo ng caldo or chicken broth, edi mas mabuti malasa. Haluin nyo po yan and we will bring this to a boil. Toyo po nilagay ko sa chopseuy. Takpan, hinaan ang apoy at pakuluin ng konti. Eto na, tignan nyo. Mm. Idagdag nyo na yung repolyo. Ang repolyo po kasi ako preferably, gusto ko ang repolyo ko may konting kagat, may konting crunch. Kaya nilalagay ko sa huli. O, haluin nyo lang po yan ng konti. Hinaan nyo ang apoy. Takpan at mahinang mahina na ang apoy. Pagkatapos yan, tignan nyo. Ayan! At ang huli, idagdag nyo ang inyong green and red bell peppers. Isa pa sa panghuli, itong pechay, dahil dahon yan eh, napakadaling maluto po niyan. Tapos makita nyo, papakita ko sa inyo yung sabaw. Yung sabaw malabnaw pa. Kung gusto nyo malapot, eh gagawa po tayo ng slurry. Yun yung pinaghalong cornstarch at tubig na tinunaw para malapot yung sabaw.
Haluin nyo para sumama yung cornstarch dun sa sabaw at after mga one minute, thirty seconds nga lang eh, malapot na po yung sabaw. O yun na yun! Takpan, turn off the heat, hayaan nyo muna siya ng two minutes bago nyo hanguin. O yan, may chopsuey na kayo. Pag may natira pa po bukas, lagyan nyo ng noodles, gawin yung pansit. <laughs> Maraming salamat po dun sa mga nagla-like at nagbibigay ng magagandang comments. Pwede po bang i-share nyo ito? Okay? O sige po, uwi na kami. Bye everybody! Sana po naibigan nyo. O bukas, iba naman ang lulutuin natin. Yung masasarapan kayo, pero simple ang rekado, madaling lutuin, tsaka mura pa, magaan sa bulsa. Yun ang gusto nyo, di po ba?